Hi guys! Sa video ito guys, no, ang topic naman natin dito ay regarding naman sa marriage, divorce at saka remarried. Sa Tagalog guys, no, pagpapakasal, paghihiwalay at saka pagpapakasal muli, di ba? Kung pinahintulutan nga ba dito sa Bible na ang mag-asawa ay pwedeng maghiwalay at pwedeng magpakasal muli. So, itakil muna natin dito guys, no, kung ano nga ba ang ibig sabihin ng marriage. Ano nga ba ang view ni God sa marriage? No, base sa aking napag-alaman guys, no. Ang marriage ay marriage is a sacred vow between a man and a woman to become one flesh. O anong ibig sabihin? Ang pagpapakasal daw ay isa daw siyang sagrado na pagsusumpaan, agreement nyo sa harap mismo ng alagad ng Diyos. Yung nagkasal sa inyo, kung pari man yan o pastor man yan, nire-represent nila si God, kaya yan ay sacred para ay magkaroon ng sexual relationship ang babae at saka ang lalaki, di ba? Para hindi mahulog sa tentasyon na pagiging sexually immoral, para hindi tayo matukso sa pagiging sexually immoral. Kaya dinesign ang marriage para magkaroon tayo ng stable na pamilya, magkaroon tayo ng anak, magkaroon tayo ng asawa, kaya dinesign yung marriage. Kaya dapat ang pag-aasawa ay pinag-iisipan yan guys, pinag-iisipan ng maigi yan, no? Hindi basta-bastang pumasok sa marriage kasi ang marriage ay lifetime na yan. Pag kinasal ka na, hindi ka na pwedeng umurong habang buhay na yan, di ba? Kasi nga sa sumpaan sa simbahan, anong sabi? Kayo ay magsasama sa hirap at sa ginhawa, for better and for worse, till death do us part, di ba? Kamatayan lang ang makakapaghiwalay sa inyo. Yan ang sumpaan ninyo sa harapan ng nagkasal sa inyo na alagad ng Diyos, di ba? Kaya hindi talaga dapat na nagpapadalos-dalos sa pag-asawa para hindi kayo magsisi sa bandang huli. At saka sa pag-aasawa, kailangan siguraduhin nyo na yung magiging asawa nyo ay talagang mahal kayo, yung totoong mahal kayo. Huwag nyong dayain ang pagmamahal ng mga kapartner nyo. Baka mamaya yung iba, pinakasalan lang dahil ginayuman nila yung partner nila, o di kaya pinakasalan dahil pinikot, di ba? Huwag ganun guys, kasi ang pagmamahal, kusa yung nararamdaman, hindi yan nabibili ng pera or walang katumbas yung pagmamahal na yan. Kaya hayaan nyo na yan ay kusang maramdaman ng partner nyo. Huwag nyo dayain ang pagmamahal para hindi nyo pagsisihan sa bandang huli. Kasi kapag yung kapartner nyo, pinakasalan kayo kasi ginayuman nyo, nagustuhan lang kayo kasi ginayuman nyo, kapag na-expired na yung gayuma na ginamit nyo, hindi na kayo mahal niyan, hindi na kayo kilala niyan. Kaya humahantong sa paghihiwalay, di ba? Kapag yung dinaya nyo ang pagmamahal ng bawat isa sa inyo.
Anong sabi dito sa Bible? Paano nga ba nag-umpisa yung lahat, no? Sabi dito sa may Mark chapter 10 verse 6 to 9, Jesus said, "From the beginning of creation, God made them male and female. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So they are not longer two, but one flesh," di ba? Ang pinag-umpisahan talaga ng lahat, si God ay ginawa niya ang lalaki at saka ang babae para magkaroon ng partner, di ba? Para magkaroon ng partner, para kapag nag-asawa na sila, nagpakasal na sila, iiwanan ng lalaki yung magulang niya para pag-isahin sila na ang di ba, ng asawa niyang babae para magsama na sila sa iisang bubong, sa hirap at sa ginhawa, parang iisa na sila, isang laman na sila, hindi na sila dalawa, kundi iisa na sila, di ba? Magkatuwang sila sa lahat ng bagay, di ba? Kailangan open sila sa isa't isa, wala silang itatago sa isa't isa, sila ay magkasangga, magkatuwang sila sa lahat ng bagay, kaya nga tinatawag magiging one flesh na sila, di ba? Kaya talagang itong pag-aasawa na to ay hindi basta-basta kasi hindi naman ito yung katulad ng kanin na kapag sinubo natin, napaso tayo, pwede nating iluwa. Pero ang pag-aasawa, hindi mo na pwedeng iluwa yan. Kung kayo ay kinasal na sa simbahan, nagsumpaan kayo sa simbahan, forever na yan. Yan na yung makakasama mo habang buhay. Tapos, ang sabi dito sa Matthew chapter 19 verse 6, "So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let not man separate." O, di ba? Ang sabi ni God dito, yung pinag-isa daw niya, pinagsama niya, hindi daw kayang paghiwalayin nino man. Siyempre, pinag-isa na nga kayo ni God, eh, di ba? Pinag-isa na kayo, isang laman na kayo kasi mag-asawa na kayo. Walang sino man ang makakapaghiwalay sa inyo. Di ba? Yan ang sabi ni God dito sa scripture. Kaya talagang hindi na pwedeng maghihiwalay ang mag-asawa. Talagang kayo na ay magsasama habang buhay. Tapos patunayan pa natin dito sa 1 Corinthians chapter 7 verse 10 to 17. "To the married, I give this command, not I, but the Lord, a wife must not separate from her husband. But if she does, she must remain unmarried or else be reconciled to her husband, and a husband must not divorce his wife." O ito na yon. Sabi ni Apostol Paul dito, pero ang salita niya ay galing sa Diyos, ang asawa daw na babae, hindi niya pwedeng hiwalayan yung asawa niyang lalaki. Pero kung ito ay hindi man maiwasan, kung talagang kailangan na maghiwalay, hindi na siya pwedeng mag-asawang muli. Di ba? Pwede silang magbalikan ng asawa niyang lalaki At saka ang asawa daw na lalaki, hindi rin niya pwedeng hiwalayan yung asawa niyang babae. Di ba? Malinaw na nakasaad dito na hindi pwedeng maghiwalay kung hindi man maiwasan na maghiwalay talaga, hindi na pwedeng mag-asawang muli, di ba? Sa panahon kasi ngayon, ginawa na nilang legal yung divorce, di ba? Sa ibang bansa yan, kung ano pa man yung batas na niligal nila dito sa para makapag-asawa muli yung mga mag-asawa na naghiwalay na. Malinaw na hindi siya biblical. Kung hindi human rules lang yan, wala yan sa Bible. Kasi ang kabilin-bilinan sa atin, sa mga mag-asawa, kung maghiwalay man, hindi na pwedeng mag-asawa. Patunayan ko pa sa inyo, no, na talagang pinagbabawal na mag-asawa muli, no? Anong dahilan kung bakit pinagbabawal ni God na mag-asawang muli yung mga naghiwalay na na mag-asawa, no? Basahin natin sa Luke chapter 16 verse 18. Everyone who divorces his wife and marries another commits adultery. And he who marries a woman divorced from her husband commits adultery. O, di ba? Sino man daw yung lalaki na hiniwalayan nila yung asawa nila at saka mag-aasawa silang muli, na-commit daw nila yung kasalanan na adultery. At kung sino man daw lalaki na inasawa, pinakasalan niya yung babae na hiwalay sa asawa niyang lalaki, na-commit niyo rin itong kasalanan na adultery, di ba? Kaya hindi talaga pwedeng maghiwalay kayo na magpakasal muli kung kayo ay hindi man talaga maiwasan dahil may problema, pwedeng maghiwalay basta hindi na pwedeng mag-asawa. Kailangan manatiling single ang bawat isa. Or pwede kayong makipagbalikan sa mga asawa niyo. Hindi pwede, hindi pinahihintulutan na ang magkahiwalay na mag-asawa ay mag-asawa muli sa ibang katauhan, sa ibang babae or ibang lalaki. Tapos, ito talaga yung patunay guys, no, na ang pag-aasawa ay hindi basta-basta, no? Eh talagang kapag kayo ay mag-asawa man, no? Hindi basta-basta na pagdidesisyon ito guys, kaya kailangan talaga itong pinag-iisipang maigi, no? Hindi basta-bastang pumapasok na lang sa ganitong sitwasyon dahil hindi ka na pwedeng lumabas kapag ikaw ay ikinasal na. Lifetime na yan, forever na yan, kamatayan lang ang makakapaghiwalay sa inyo. Kaya kailangan talaga dito, no, kilatisin muna ang isa't isa, talagang sisiguraduhin na mahal niyo ang isa't isa, di ba? Yung nakilala niyo ng maigi yung isa't isa, may pinagsamahan na kayo bago kayo mag-asawa para pagdating ng panahon na nag-asawa na kayo guys, no, hindi kayo basta-bastang maghiwalay dahil may matibay na kayong pundasyon at saka mahal nyo ang isa't isa, anumang pagsubok na darating sa inyo, no, hindi kayo kayang paghiwalayin ng pagsubok na yan dahil matibay na ang pundasyon nyo.
Kaya kailangan talagang hindi maghiwalay kung may mga problema man, nasusolve naman yan sa maayos na paraan, hindi na kailangan umabot sa paghihiwalay. Tapos, anong sabi dito, kung talagang mahal nyo, di ba sa mag-asawa, kung talagang mahal nyo ang isa't isa, sabi dito sa 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor other, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. O, diba? Kaya kailangan talaga kung ang pagmamahal daw pasensyoso, ang pagmamahal ay walang inggit sa isa't isa, hindi mayabang, hindi yung makasarili. Ang love ay hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. At saka ang pagmamahal daw, pinoprotektahan nyo ang isa't isa. At saka ang pagmamahal dapat mapagkatiwalaan kayo, bawat isa sa inyo. At saka ang pagmamahal may pag-asa. Diba? Ang pagmamahal, nangingibabaw ang pagmamahal. Diba? Dapat ay magkaintindihan ang bawat isa. Tapos anong sabi dito sa 1 Peter chapter 4 verse 8, above all, keep loving one another earnestly, since love covers a multitude of sins. O, di ba? Kailangan sa mag-asawa, magmahalan kasi ang pagmamahal daw, kino-cover niya ang maraming kasalanan ng bawat isa sa inyo, di ba? Katulad ni Jesus Christ, dahil sa pagmamahal niya sa atin, nagawa niya tayong tubusin sa mga kasalanan natin, di ba? Sa pamamagitan ng pagkamatay niya sa cross. Yun ang ibig sabihin, dahil sa pagmamahal, nabigyan tayo ng chance na mapatawad ang ating mga kasalanan, ma-inherit natin yung kingdom ni God, di ba? Yan ang ibig sabihin. Dahil sa pagmamahal ni Jesus Christ sa atin, sinakripisyo niya yung sarili niya, di ba? Namatay siya sa cross para tubusin ang mga kasalanan natin dahil yon sa pagmamahal, ganun din sa tao, di ba? Dapat talaga may pagmamahal. Kung kayo ay mag-asawa man, kailangan mahal niyo ang isa't isa para kung halimbawa man, hindi maiwasan na ang bawat isa sa inyo magkamali, magkasala, no? Mapatawad niyo ang isa't isa dahil may pagmamahal kayo sa bawat isa sa inyo. Makukover up yung kasalanan ng bawat isa dahil sa pagmamahal, mangingibabaw pa rin ang pagmamahal, yun yun. Kaya hindi talaga pwedeng dayain ang pagmamahal para hindi hahantong sa paghihiwalay, no? Malinaw dito guys, no, na nakasaad sa Bible na kung kayo ay ikinasal na, kayo ay mag-asawa na, Dapat hindi maghihiwalay, no? Para sa pamilya, para sa mga anak, dapat ay intact ang pamilya talaga. Pero kung hindi man maiwasan at kailangan talagang maghiwalay, hindi na pwedeng mag-asawa muli. Kailangan manatili sa pagiging single, di ba? Kasi mahigpit na pinagbabawal na hindi na tayo pwedeng magpakasal muli dahil makukumit natin yung kasalanan na adultery, di ba? Anong sabi sa Bible? Anong parusa sa mga taong nagkukumit ng adultery, di ba? Ano sila? Parusahan ng kamatayan, di ba? Hindi nila ma-inherit yung kingdom ni God, hindi sila magkaroon ng eternal life kapag nakumit itong kasalanan na adultery. Kung ano man ngayon, ginagawa nilang legal itong divorce ngayon, no? Divorce, di ba yung iba nag-asawa muli, yan ay human rules, hindi yan rules ni God. Kaya ano bang susundin natin, di ba? Ang masusunod ay yung rules ni God, di ba? Nasa atin naman yun, guys, eh. Kung ano lang man yung sa akin, guys, no? Pinapaliwanag ko lang yung mga nabasa ko sa Bible para magkaroon din kayo ng idea, di ba? Nasa tao naman yun. Kung susundin nila yung nakasaad sa Bible, gusto ko lang malaman ninyo at maliwanagan ang isip ng bawat isa na makapanood sa aking video, no? Pero sana, no, wag na tayong aabot sa ganito, no, sa mga mag-asawa, no? Sana wag nang umabot sa paghihiwalay kasi kawawa naman yung mga anak na biktima ng broken family, di ba? Napakahirap ng broken family kasi hiwa-hiwalay ang pamilya, mga anak nyo kung saan-saan lang napupunta kasi yan ay danas ko dahil hindi ako maswerte sa asawa, kaya talagang naranasan ko siya kung gaano kahirap ang broken family na hindi mo kasama ang pamilya mo, hiwa-hiwalay ang mga anak mo. Danas ko yan, kaya sana hindi nyo danasin kung ano man yung dinanas ko. Kaya sa mga mag-asawa na hindi pa naman umaabot sa punto ng paghihiwalay, sana pag-isipan nyong maigi bago nyo gawin, di ba? Yun lang naman guys yung aking maisi-share sa inyo sa araw na to. Sana may natutunan kayo sa akin guys, no? Hanggang dito na lang yung aking video. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone!